May mga nang-rally, may mga nangyaring gulo kahapon diyan sa Mendiola, sa Recto, may mga nasugatan, ang daming naaresto, mga bata. Hindi ninyo kasama 'yon na Kiko, ano?
Na-coordinate kami sa mga taga-Luneta ho eh, pero yung Mendiola ay nabalitaan na lang namin na may mga tumuloy doon.
Oo.
So yan ay hindi yun, wala yun sa initial na usapan namin.
Mm.
Pero gayon pa man, Sir Jerry, Sir Anthony, I think medyo ma-complicated po yung issue na ito. Sa isang banda, no, parang kung nag-riot ka, kailangan alam mo na may consequences po ito.
Mm.
May narinig po akong reports na baka masyadong marahas, posibleng masyadong marahas yung mga ginawa ng ating kapulisan sa Maynila, pero hindi ko po yan alam kung ano-ano pa lang yung binabasa ko. Pero gayon pa man, I think meron din personal responsibility yung mga nagpoprotesta na alagaan yung mga sarili at saka kung gagawa po kayo ng gulo, lalo na po kung mananakit kayo, I think yan talaga ay line na dapat huwag i-cross.
Mm.
Meron pong consequences dyan. No? Pero sa kabilang banda, sana maalala din ng mga tao na hindi galing lang kung saan-saan yung galit ng mga tao dun sa Mendiola, sa tingin ko po. I think yung galit na naramdaman nila, hindi po ako magtataka kung pareho yung ugat na yung galit na nararamdaman din natin kasi kita natin yung malalang korupsyon sa issue ng flood control at iba't iba pang mga skandalo, tapos kasabay nun yung mga allegedly sangkot dito, sobrang ligaya ng buhay na pinupost sa social media. Nakakagalit talaga yan, no? So I think masalimuot po yung pinag-aralan ko pa yung mga nangyari sa iba't ibang mga lugar today, pero I think on the one hand, kailangan may consequences kung may nanakit, pero sa kabilang banda ay yun, parang yung pinanggalingan ng galit ay hindi lang yan, hindi yan basta-basta, no?
Mm.
Parang may lehitimong pinanggagalingan yung galit na yun.
Mm.